Nag-blend po tayo ng carrot saka uh, ano ba to? Uh, kalabasa para po sa ating mga alagang pusa. Yan. Ilalaga po natin siya. Yan po yan. Yung, yung ano na yan, ito po, kalabasa na po yan. Ito po ay carrots. Nagbi-blend po tayo sa ating gilingan. Yan po. Tapos, i-blend po natin siya. Ganyan. Yan. Hello, ito po yung ano, karne po ng manok. Ah, ito po ay balon, balon-balunan at saka atay ng manok. Ito pa po yung sobra at i-blend po natin. Hinahalo po natin sa carrot saka sa kalabasa. Yan. Wala na po yan. Para yung ating mga alagang pusa ay makaka- makakain ng healthy food. Ay, takpan na ano. Bitawan ko muna itong camera. Mga lods, nilalaga na po natin yung carrot, saka kalabasa at yung uh, uh, balon-balon at saka atay ng manok. Nilaga lang po natin siya sa tubig. Wala po itong halong ingredients, tubig lang po. At pag tuyo na po siya, papaanohin na natin. Tapos ilalagay po natin sa ref para hindi po mapanis. At bago, para pag kumain po yung ating mga alagang pusa, bibigyan lang natin siya ng tig-isang ganito at may kasamang cat food. Yan lang po mga loads. Diba? Healthy po na po yan para sa ating mga alagang pusa.